Guys, ang aga ako pupunta sa ano guys, sa health center. May kukunin akong gamot. Ayan, alas 6 pa lang. Ayun, naglalakad ako. Pababa, puntang main gate. Tapos doon ako sasakay ng tricycle. Kasi itong buwan kasi ang pagkuha ko. Ang ganun, itong petsa. So, kagabi guys, oh, magdamag talagang ulan. Mabuti na lang natigil na. Yan po guys. Ayan, oh. Sobrang ano, ginaw. Yan, naglalakad ako. May kausap kasi ako guys. Dalawa kami pupunta doon. Ayan, sige. Ang Jamboree Lake, grabe kalabo ng tubig. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Lalakad pa lang ako. <laughs> Mag-aantay pa rin ako doon sa may main gate kasi wala akong kasama eh. Oo. Maginaw. Kaya nag-jacket ako. <laughs> Ano, ang labo ng tubig sa ano, Jamboree Lake. Ang labo ng tubig sa Jamboree Lake. Magdamag ba naman ang ano, ulan. Grabe kalakas ng ulan kagabi dito sa Muntinlupa. So, thank you for watching.